Nananawagan ang ilang grupo na magpatupad na ng price ceiling sa bigas. Posible raw kasing may manamantala kaya walang tigil ang pagsipa ng presyo. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Nasa fifty pesos kada kilo na ang pinakamurang bigas sa pwesto ni Rose sa Sierra Madre Market sa Mandaluyong. Walong piso nang mas mataas yan sa nakalipas na dalawang linggo. Ang mabigat pa riyan, pwede pang tumaas yan ng dalawang piso ulit ngayong linggo.
Sunod-sunod po ang pagtaas nila. Halos every order kami, tumataas talaga. Napipilitan din kami magtaas.
Mismong si House Speaker Martin Romualdez nag-inspeksyon sa ilang pangunahing bilihin sa Mega Q-Mart at Commonwealth Market kasunod ng mga taas presyo. Base sa kanyang pakikipag-usap sa retailers, ang mataas na presyo sa world market ang dahilan ng pagbabago sa presyo. Wala naman daw magagawa kundi mag-import para punan ang supply.
Yun na lang talagang katotohanan, hindi pa talaga kaya natin yung uh, one hundred percent locally produced rice. Although, yun din ating uh, goal or target, no? Pero habang ano, habang uh, hindi pa natin naabot yan, hahanapin natin dito ng maayos na supply na galing uh, sa Vietnam, Thailand o India, at uh, sa tamang presyo naman.
Pero tinablayan ang ilang magsasaka at rice groups. Tingin nila may nagmamanipula sa presyo sa merkado. Bago pa kasi ang bagyong Egay at paghihigpit ng supply sa world market, marami nang nabiling stock sa magsasaka ang traders.
This past few weeks ay mismo ang D A ang nagsasabi na uh, wala tayong dapat ipangamba, ang stock natin ngayon ay uh, lampas pa hanggang early next year. So bakit biglang magkukumahog ngayon ang uh, gobyerno na mag-import? At bakit ang taas-taas at bakit ginagamit yung um, uh, pagtaas sa walang stock? Nakakahiya sa isang pangulo na ang kanyang bansa ay isang agricultural na country, tapos magmamakaawa siya para uh, bigyan tayo ng mas mababang presyo ng uh, bigas.
Kaya panawagan nila magpatupad ng price ceiling na thirty-five hanggang thirty-eight pesos kada kilo.
Hindi na po kaya. At sobra-sobra ang tubo ng mga kartel. Ang kailangan pong intindihin ng gobyerno ay ang mayorya ng mga kababayan natin. Kung nung dati isang kahig, isang tuka, ngayon kahig ng kahig, walang matuka.
Pero sabi ng D A, malabo pa yan sa ngayon.
Anong basihan natin? Uh, we are not in a position na sa emergency tayo na may, may price control. Wala naman tayong emergency sa ngayon.
Handa naman daw mag-inspeksyon sa mga warehouse ang D A kung kailangan. Pero limitado lang ang pwedeng magawa nito sa ilalim ng Rice Tariffication Law.
Pwede nating mapakiusapan yan at tingnan, visitation ulit and the inventory dun sa ating mga bodega. Ayun nga lang, uh, tayo hindi natin pwedeng i-compel yan dahil wala na nga tayong uh, regulatory function na National Food Authority.
Bukod sa bigas, nakaamba rin ang taas presyo sa itlog. one hundred sixty-five pesos hanggang two hundred seventy pesos ang isang tray ng itlog depende sa laki. Limang piso ang posibleng itaas nito. Maging ang mantika, posible rin daw magmahal dahil sa mahal ding transportation cost. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.